Mag-almusal muna tayo, mga kaulam, at tayo ay nagtimpla ng kape. Sarap ng kape. Napapasobra na ako sa kape ngayon. Tapos tayo naggisa ng itlog at tayo ay may pritong daing na galunggong. Yan. Ewan ko kung kayo naggaganito sa inyo, pero ito sa Batangas ay talagang usong-uso. <laughs> Hindi usong-uso, talagang ginagawa namin ito sa Batangas. Kami ay nagsasabaw ng kape sa kanin. Ay, ewan ko sa inyo, basta ito yung aming ginagawa. Tapos itlog. Bismillah. Masarap ang ating daing na galunggong. Ako mismo ang gumawa niyan. Kagat na kagat ang asim sa galunggong, inilagyan ko ng maraming suka. Mas masarap ang sinangag kapag basmati rice. Ang aking mata medyo okay-okay na, kaya laang hindi pa nawawala yung pagluluha, luha ng luha. Nawala na ang kirot dahil sa gamot. Sabi ng doktor, tuwing hahawakan ko daw ang aking mata, maghuhugas daw ako ng kamay. Kasi na, pag ganito daw, infection, contagious. Nakakahawa. Kung sa atin sa Pilipinas, ari ay sore eyes.
Di bagay ang panahon, eh, hindi rin maintindihan. Siguro kaya ang kahit mata nasuko na din. Sa umaga, likit kalamig. Sa tanghali, likit naman kainit. Mahirap tunuhan din ang klima eh, parang talandi. At dahil nagkanin tayo ngayong umaga, hindi ko alam kung makakapagkanin ako mamayang tanghali. Siguradong pakiramdam ko'y busog pa. Pero lulutuan ko ang mga anak ko ng bulanglang na gulay. Matagal nang hindi nakain ng gulay mga bata. Ayaw eh. Pero kinausap ko sila. Sabi ko, kailangan nilang kumain ng gulay. Dati naman ng mga babies pa sila, nakain sila eh. <clears throat> Gising na ang bunso ko, naririnig ko na. Sarap. Malabo ang aking kanan na mata. Napakalabo.